Ng mga tao. Ipinunto ni Estrada na nasa panig ng bansa ang mga legal na batayan para ipaglaban ang ating karapatan sa West Philippine Sea tulad ng desisyon ng Permanent Court of Arbitration noong 2016 kung saan itinataguyod dito ang karapatan sa soberenya ng Pilipinas sa mga maritime areas sa West Philippine Sea. Bukod dito, patuloy din ang kinikilala ng Senado ang tindi ng hakbang ng China laban sa Pilipinas kung saan noong August 2023 ay nagpasa ng resolusyon ang mataas na kapulungan na kumukondena sa patuloy na panghaharas ng China sa ating mga mangingisda. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Bata, Tatak RMN.
Bakante na ang posisyon ng chairmanship ng House Committee on Appropriations sa Kamara. Ito'y matapos aprubahan sa plenary session kahapon ang mosyon ni Senior Deputy Majority Leader at Ilocos Norte Representative Sandro Marcos para ideklarang bakante ang nasabing posisyon. Kasunod niyan, nagbitiw bilang chairman ng komite si Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co. Sa isang pahayag, sinabi ni Co na mabigat man sa kanyang kalooban na iwanan ang pamumuno sa komite, kailangan niya munang tutukan ang kanyang kalusugan.
RMN Weather Report.
Weather update muna tayo. Patuloy na magdadala ng pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa ang easterlies at northeast monsoon o amihan. Kalat-kalat na pag-ulan ang mararanasan sa eastern na Visayas dahil sa easterlies. Sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Bicol Region, Mimaropa.